Hello guys, this is Alvin again. So pupunta tayo ngayon ng Antipolo kasi meron po kasi akong student eh. So magwa 1 year old na siya, hindi pa siya naturukan ng anti-rabies. So yung gagawin namin today, pupunta kami sa vet para maturukan na yung aso niya ng anti-rabies. Kasi una na po kasi namin yung behavioral training muna eh. Kasi hirap talaga siyang kontrolin or hirap siyang dalhin sa vet, lalong-lalo na yung mga owner na hindi nila alam kung paano i-manage yung dog. So hindi nila nadadala sa vet. So ngayon after ng behavioral niya, natapos na yung behavioral training namin, so pupunta na kami ng vet. So sana hindi kami mahirapang dalhin sa vet yung dog. Alright? Okay, so nandito na po tayo sa may Antipolo. So bandang right side lang kami. So yung way papuntang Angono. Inside. Inside. Ano yun?
Sausages.
So guys, si Fighter po pala yung dadalhin natin sa vet today kasi siya po yung matagal nang hindi nadala ng vet gawa ng behavior niya. So ang hirap niya kasi kontrolin nung una eh, lalong-lalo na malapit lang yung vet nila, so hindi siya maiwalk. Alright, so yan, dadalhin natin si Fighter nga sa vet. Hopefully for vaccine ng anti-rabies, pero kasi matagal na siyang hindi nadala sa vet, so baka ulitin mo muna siguro yung 5-in-1 or ibang vaccine bago yung anti-rabies. Right? Okay na yan, dog. Sit! Fighter, sit. So hello guys, so papunta na po kami ngayon ng vet. So kasama po natin si Fighter. Alright, para sa vaccination niya. <laughs> Alright, so medyo malapit na po kami sa papuntang vet. Okay, sana tingnan natin kung paano po yung behavior niya doon sa vet. Alright. So ngayon, tatawid kami diyan sa may kalsada. So first time din ni Fighter na tatawid sa may, ito highway yan eh. So tatawid sa may highway na maraming sasakyan. So obserbahan po natin yung behavior niya kung kaya po ba niyang tumawid. Okay, na hindi siya natatakot doon sa mga sasakyan. Alright, kasi usually kasi pagka yung mga aso na hindi sanay sa mga sasakyan, so talagang manginginig or matakot, ayaw nilang makakita or tumawid kapag mayroong sasakyan, ayaw nilang pumunta dun sa highway. Right? Okay.
Good. Alright, so si Fighter, nagpakita siya ng ano, nakita siya ng behavior na mas okay kasi ano eh, kasi hindi siya takot sa sasakyan. Sa mga so pwede namin siyang itawid. Ayun. Malapit na kami sa vet. Ayun po yung ano, yung vet, yung Pet Life Veterinary Clinic, right?
Wala na lang. Kabila.
Ayan,
Paano po yun, sir? Paano po?
Injection?
Yung bakuna po ba?
Bakuna. May tao. Kaya mo na yung ano, para sa mga ano, na kayo?
Saan po kami po? Mag-home service sana kami.
Pero okay na ba kayo sa na?
Ay, hindi ko nadala yung ano niya.
Yung card?
Oo.
Ah, pwedeng dalhin mo siguro.
Kailangan.
Kailangan ko kasi. Kasi ang story kasi ni ano, ni Fighter, hindi siya ano eh. Matagal na siyang hindi nabakunahan since nung puppy pa lang kasi sobrang wild nitong aso na to. So, meron siyang bakuna nung dati, nung puppy pa lang siya.
Wala siyang bakuna na isa.
So, pero wala siyang anti-rabies. 5 in 1 lang yun, nakadalawang shot ata yun dati. Pero ngayon, kasi kailangan kasi yung guard ano niya dun sa
Nasaan na
wait, siguro
Anti-rabies ang ano po, observe
anti-rabies. Pero pwede ba siyang bakunahan ng anti-rabies pag wala pa siyang 5 in 1, matagal na siyang walang 5 in 1, pwede ba yun?
Pwede, sir. Magkaibang bakuna naman po sila.
Magkaibang bakuna. Pero okay lang naman po yung dalawa. So okay lang po bang nag-video kami, sir? Kasi para sa vlog ko kasi ito eh.
Para sa?
Vlog po regarding dogs behavior.
Ah, okay.
Sige lang, isa po muna lang.
Sa ano na lang po.
So nandito po kami sa may Pet Life Veterinary Clinic dito sa may Antipolo po. Ayan, kasama namin si Fighter. So hopefully okay lang siya pag ano ng injection. So, ayan, so babakunahan siya ngayon ng anti-rabies.
Kasi
Good, very good. So behave.
tawag na lang.
Okay. Sige lang, i-ano mo lang pag
Okay. Check lang po temperature.
temperature.
Bakit ito?
Start start. Anti-rabies vaccine.
Okay, better.
First ano niya to ng rabies vaccine.
Oh, first. Yes, good boy.
Oo.
Very good.
Okay na to? Mm.
Good boy, anti-rabies. Ayan, so successful po yung anti-rabies ni ano, vaccine ni Fighter. So hindi siya, ayan, nagpabakuna siya, kung nakita niyo hindi siya malikot. Diba? So kung nakita niyo hindi siya ano, hindi siya malikot nung binakunahan. So yan, kasi pag normally kasi Belgian Malinois, pag hindi natin na correct yung behavior, so ang problem noon, agresibo. So pati yung vet or kung yung mga staff ng clinic. So yun, mahihirapan talaga silang kontrolin din po yung dogs.
Stay.
So guys, tapos na po yung vaccine ni Fighter. So naturukan po siya ng anti-rabies. So ayun, successful po yung ano, yung pag turok na anti-rabies niya. So hindi siya pumalag. So behave lang siya kahit alam niyang tinurukan na yung ano, yung likod niya. So ayan, okay lang siya, relax lang siya. Alright. Diba? Sana po mas marami pa tayong matulungang dog parent or dog owner tulad nung kanina na kailangan po ng behavioral training. Alright, so yan, hindi po kasi natin ma-enjoy yung aso natin kung walang proper behavior, hindi siya walang proper caring, mayroon siyang behavioral problem. So hindi natin siya nadadala sa vet. Alright, so sana guys, patuloy din po kayong magpa-follow or manonood ng videos ko. Okay, so yun, subscribe kayo sa YouTube channel ko, yung hindi pa po nakapag-subscribe. So marami pa po tayong videos na i-upload dito sa vlog po natin. Alright, Alvin po ulit.